Mga kasuki, ah, gagawa tayo ng goggles o antipara o sirip. Sea goggles kung tawagin sa English. Sa amin, sirip dito sa aming lugar. Gagawa tayo kung itong gagawin natin, paano ito gagawin. Tuturo ko sa inyo kung paano paggawa nito. Abang-abangan nyo mamaya kasi gagawa pa ako ng isa kapares nito kung paano siya gawin. Okay? Bubutasan natin gamit yung tipisaw, ardabis. Dahan-dahan lang mga kasuki ang pagbubutas nito. Kasi kung bilisan mo, baka kamay yung mabutasan natin ng ano, matalas natin na pambutas, kung tawagin ardabis. Ginagawa natin, binabasa natin ito ng tubig para lumambot siya ng konti kasi matigas to eh. Tawag ng kahoy nito, kung ginagawa namin dito, laniti. Matibay ito sa tubig o sa dagat. Kaya itong kahoy na ginagamit namin.
Dahan-dahan lang mga kasuki kasi matalas to eh. Oh. Ah, nabutasan na natin mga kasuki, oh. May kunting butas na. Ah, ibig sabihin, gaganin natin yan. Okay. <clears throat> Okay mga kasuki, oh. Malapit na natin mabuo. Ah, kunting tiis na lang, mabubuo na natin to. Ayos na. Ang ginagawa namin dito, ayaw namin kasi gumamit ng yung buuhan talaga na yung buuhan talaga na ano na goggles. Hindi kami gumagamit yan, pang compressor lang yan. Kaya ginagawa namin ito, kahoy. Para simpleng goggles lang ito eh. Uh, malapit na. Mamaya maya eh matatapos na natin to. Dahan-dahan lang tayo kasi delikado pag ano, matalas yung pisaw ko. Kunting lang ano, kunting pagkakamali mo lang dito eh talagang hiwang kamay. Kaya dahan-dahan lang itong paggawa. Kung sino dyan ang uh, gusto magpagawa, pumunta lang sa akin dito. Eh, gagawa ko kayo ng goggles. Para kung gusto nyo magsisid, hindi kayo mahihirapan. Okay mga kasuki, ah, tapos na natin yung isa. Gagawa tayo ulit ng kulang isa. Ganun. <laughs> Gagawa tayo ng isa. Tapos na to. Ayos na. Salamin na lang kulang nito mga kasuki. Kaya ito yung ito yung partner niya. Oh, tingnan nyo. Ang pangit ng itsura ng partner niya. Yan. Ito. Oh. <laughs> Yan ang partner niya. Gagawin natin to ng ganito rin ito. Gagawin natin. No? Ang laki ng babawasan natin, oh. Yan, mga kasuki. Uh, kaya mahirap ito gawin kasi yung panggawa natin matalas. Kung kung magkakamali ka nito, eh talagang hiwa-hiwa yung kamay mo. Kaya kasi ang tigas ng kahoy eh.
Tigas mga kasuki. Ah, babasahin natin para lumambot ng konti. Ito na. Tapos na yung isa. Ito isa oh. Nakabit na natin yung salamin. Ayan oh. Okay na. Lalagyan natin to ng tali dito. Kadito para pag ano na siya. Okay, kuha muna tayo ng tansi. Okay mga kasuki. Ah, tatalian natin to dito.
Okay, ayos. Ito mga kasuki, interior. Tatabasin natin ito at saka ito yung ilalagay natin dito. Pangtali dito sa ano, goggles natin. Okay mga kasuki, tapos na, yari na, pwede na itong gamitin. Uh, sa mga ano dyan namin, yung mga nanonood namin dyan, ang di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. Ang di pa naka-like, mag-like na. Ang di pa naka-share, mag-share na. Okay, maraming salamat sa inyo sa panonood. At sa susunod naman namin na episode. Okay, maraming salamat. Okay, uh, thank you for watching.